Yun, isang mahaba ang biyahe tayo ngayon from Encanto Angat to Kaingin. Kaingin Angat lang din. At ito syempre, isang katanghalian yan at mabilisan, kumbaga on the spot na on call yan. At medyo ang mga nadaanan natin na pinadaan sa atin unang din Waze ay talaga naman napaka madugot malulubak na lugar. At saka yan, syempre hindi nga natin alam kaya kung saan saan din nga tayo napadpad. Kung di ko alam kung saan mas mabilis na lugar, basta sinusundan lang natin yung Waze. Pero kahit papano naman, napunta naman tayo sa destinasyon natin, pero medyo nalayo nga tayo at napunta tayo dyan sa mga loob-looban at meron ng mga lubak-lubak na nadaanan tayo. At yun yung parang nagpahirap sa atin at nagpatagal sa atin ng konti. Para ako nilalamog na ano kanina ron sa sasakyan natin dahil nga pakwentang-wentang tayo sa mga sasakyan. At saka ito may na-aksidente pa dyan, no? Nahulog. Ayan ang problema sa makikipot na daan. At ito syempre, kung saan-saan na lang ako lumalabas, kung saan-saan na lang tayo nilalabas ng Google Map. Pero kahit papaano naman, laking pasalamat natin dahil kung wala tayong ganyan, eh hindi natin matutuntun yung mga client natin. At yun, maraming maraming salamat syempre sa mga tropa natin, sa mga client natin na laging nag-share, nagla-like, nagpa-follow syempre sa ating pahakot pasakay at saka sa beejam Lights and Sounds. Itong biyahe nito kasarapan, hindi naman ganun kainitan pero medyo nga lang din nakakainip kasi nga napakalayo at bukod doon hindi nga natin alam yung lugar na pupuntahan natin. At ito nga may nadaanan pa akong ganito, kala ko dead end na yan dahil nga parang may ginagawa na karsada. At ang kagandahan naman dyan, nakakapamasyal-pamasyal tayo, nakakita tayo ng magagandang lugar, magagandang green-green at tanawin. At syempre, malaking bagay na rin yun, parang libre ang pamamasyal na rin natin. At syempre nakakausap tayo ng mga tao dyan, baka may nabebenta rin silang lupa o meron man mga istorya sa mga lugar na yan. Kaya ayun nakagandahan. Syempre madaldal tayo ng konti, nakakakwentuhan natin. At ito na nga yung bahay ng client natin. Ang medyo nagtagal kami ng konti dahil iniimpake pa lang nila yung mga gamit na bubuhatin namin. Kaya kahit papaano, nagtagal nga. Pero konti lang yan at hindi ganun kabibigatan. Kaya isang mabilisang biyahe lang yan. Napaka-konti lang halos. Pero saktuhan lang. Sakto lang yung gamit nila, sir. Yan, mga hindi naman gaano kabibigat, hindi naman gaano kalalaki. Pero ano nga, nagtagal nga lang kami sa pag-aayos nila, sir, ng iniimpake pa lang nila. At ito yung mga bata na napapagtanong natin dyan kung ano yung lugar yung kabila, pero hindi rin daw nila alam. At saka syempre, mahirap silang maliit. Isang pamilya lang to na bago, para mag-umpisang pamilya pa lang, buntis pa lang si ma'am. At syempre, yung congrats sa inyo. At saka, eto na nga, may katulong sila na isang bata na napasubo lang din. At ito medyo naging bulky na rin ng konti yung ano kasi nga doon sa kutsyon na yun. At saka ito yung panambak nito, swerte ng mga kuha nito. Napakadami ko, hindi lang malayo yan. Talagang Hihingi kami ng panambak dyan. At pagkatapos ng babiyahe na kami, syempre. Napakaganda naman ng paligid dyan kasi nga mag-green-green. Ang problema nga lang, syempre, yun nga, taas baba. May iniingatan din natin yung mga gamit dahil nga baka yung ganito, bumukas yung pinto, magkanda hulog-hulog yung mga dala natin. Pero ayun nga, kahit papaano naman, naalalayan natin. Ang hindi ko lang talaga gusto dyan sa lugar na yan, yung makikita nyo yung lubak-lubak, halos kalahati na nadaanan namin, puro talaga lubak yan. Kahit yun sa magagandang tanawin na yan, talagang nakikita nyo bitak-bitak kasi maraming ang truck na dumadaan dyan. At maraming nanggagaling na parang mga truck na galing sa quarry mula sa Angat, parang ganun. At saka yun nga, syempre isang mabilisan na yan. Sa ikaingin lang naman namin dadalhin yung mga gamit nila, ma'am. At ito na nga kami, napakaswerte nung may-ari ng apartment na yan dahil meron din silang resort at napakalaki nung apartment, napakadami, parang 24 na butas, tapos 5,000, napaka-solid naman nun. At saka ito isang mabilisan, halos dito nyo na lang kami makita magbubuhat at magkakarga ng magbubuhat ng mga gamit. At walang, ang kinuha lang sa atin truck at driver, pero kahit papano tumulong na nga rin tayo dahil hindi naman ganun kabigatan at hindi rin ganun kalayuan yung mga pagbubuhatan. Parang pagkatapos yan, iaabot ko na lang sa pinto yon, parang ganun lang. Kaya mabilis na mabilis lang tong video na ito. Kaya yon, muli maraming maraming salamat sa mga nagiging client namin sa Pahakot Pasakay at syempre sa beejamlightsandsounds. Maraming maraming salamat sa mga nag-PPM din sa amin. At saka sa mga nag-PPM po sa amin, nagtatanong ng price, muli po papaalala po namin. Nagpapasend po kami ng picture ng lahat ng papahakot para kahit papaano makakapagbigay kami ng price sa inyo ng tama. Kasi po, halimbawa, maraming marami yung gamit nyo, patapos magpa-price lang po kami ng ganito. O kaya naman, magpa-price po kami ng malaki pero konti lang yung gamit nyo. Kaya hindi po tayo magkakaintindihan. Kaya kung halimbawa, mag-effort din po kayo na mag-send ng mga video ng lahat ng papahakot para kahit papaano po makapag-reply po kami ng tamang price para sa inyo. Yun lang po, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nagla-like, nagpa-follow, syempre sa Pahakot Pasakay at sa mga tropa natin dyan sa mga nag-share. Maraming maraming salamat. At saka sa mga susunod na mga client natin at sa mga repeat client natin, maraming maraming salamat po. Ayun lang, maraming maraming salamat. God bless you.